Ilang araw na kaming nagpabalik-balik dito sa Triangle. Nasisiyahan ako kasi ang daming pagpipilian na pagkain dito. Nakakatuwa din kasi ang daming nagpupunta dito, parang fiesta. Kaya naman inaya ko yung dalawang pamangkin ko. Sakto, wala silang pasok. Sinundo muna namin ang ate nila, si Natalie. Saka kami dumiretso doon. Tamang-tama yung ganitong oras kasi madami nang open. Saka sigurado marami nang didiretso doon dahil uwian na at saka patapos na ang trabaho ng ganitong oras. Tingnan nyo, ang dami ng tao. Mga around 4 na to ng hapon. Masarap na rin kasi maglibot-libot dahil hindi na mainit. Unang kinainan namin ay ang fishball kikiam, kwek-kwek, at may dynamite. Meron din Proven, calamares. Naku, yan talaga ang unang dinadayo ng mga tao dito. At sunod-sunod na yan. May mga barbecuehan at ibang mga inihaw. Madaming pagpipilian. Mapapamukbang ka talaga kasi ang sarap tumambay dito. At dahil nga nag-enjoy kami sa kakalibot, inabot na kami hanggang gabi. Dahil habang kumakain kami, naglilibot naman kami. Naglalakad-lakad, tumitingin kung saan pa ang masarap na kainan. Napapasuko na nga tong mga bata. <laughs> Busog na daw sila. Pero gusto ko pang maglibot-libot para naman mag-enjoy kasama sila. Kaya naman pinipilit ko pa sila kung saan ang gusto nila, kahit paunti-unti. In fairness naman kasi masasarap yung mga pagkain dito. Kaya naman pumunta na rin kayo dito. Dito lang yan sa Solano Triangle, malapit sa Governor's Hotel. Mga naghanap dyan ng pampulutan, charots. Marami dito. May section din sa dulo kung saan may mga inihaw na bangus, tilapia, pusit, at marami pang iba. Samahan niyo po kami sa paglibot-libot hanggang sa pag-uwi po namin. Thank you.
Kakain man?
And God bless.
Eh, pasyal-pasyal diyan.
Ba't ang batit ng waistline ko? 26. Uy, utot!
Na, kita kayo kaninyo, kitin. Dati siomai, kakasjay.
Sa kanya. May lugan. Siopao. Siopao gusto mo? Ma, siopao daw gusto ni Shama.
Siopao?
Ay, ang laki ng tiyan.
Isaw kanyak. Sikayo ngay?
Kaya nagalanin.
Pahinga ka dito.
Ah. Kakwa naman ni Nata.
Ngalak ti tagi dua nga isaw.
Tagi maysa lang kanya, kung maysa kasta.
Ay, dua din paluto kon.
Sige.
Wala na. Wala na ako.
Niluluto ko si Karen.
Ha? Hindi naman daw sa kanya. Kanya yan? 1,000 yung pera niya.
180.
Saan yung pusit, kuya?
180.
Ito, oh, sa kanya lang naka-blue, oh.
Di banda?
Ito na.
Mm.
180.
Ano ba yan?
Siopao, te.
Kailangan mo ito, tinig.
Hindi.
Mas mainit puso ko, boss. Ka. Oh my God, I'm dead.
Mama, palod na naman.
But,
Kanya, kanya yo.
Salamok, eh. Yan kasi, tekan na, eh.
Yes.
Ano, torano kayo?
May nakakita sa inyo?
Bilang ano, African tas Chinese nigga.
Yan ni Natalie?
Ano eh, hindi
Ay, hindi ko makita si Ate Tali.
Natalie!
Chinese nigga.
Maka,
Te, sino mas maitim, ikaw si Kevin?
Ala?
Dalawa. Pareho lang kayo.
Abay.
Si Katupay, tasiko. Nangingisit ka ngayon, tasiko.
Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly.
Bayagan?
Oh, bakit naman?
Yan naman,
Oo nga,
Nazareno.
Di pa Sunday.
Oh, mamaya.
Sigma, Sigma boy.
Di pa Sunday.
Tangik!
Hi.
Naka-open din naman yung Nazareno. <coughs> Ba't meron pa to? Di ba tapos ng fiesta? Matingin tayo ng damit, ma.
Te, mayroon
Ay, ayam.
Bagay mo, te. <laughs> Yan o, te.
No, please na tayo.
Tayo tani, oh, tali.
Ha? Nakasara naman. Ay,
Para saan yan, Jollibee?
Dito na.
Tayan.
Jollibee.
Tara na, tara na.
Alayin daw natin siya dyan, oh. Tama doon, oh. Ay, ayaw kami.
Ayun, tayon, tayon.
Sa gitna.
Balot kayo?
Ako dito ko sa dito namin dun sa
Wala. Offline.
Ah, balot naman dito, balot.
Ako nga mag-ay-ayam.
Alam.
<laughs> Gagay, pakita mo din sila.
Ay.
Yan. <laughs> Ayusin mo ah. <laughs> Mama. Ma.
Uy, di ko alam, te. Ikaw.
Ipakita mo din yung pinupukpok nila.
Eh. Oh.
Ipakita mo. Yan. Yan. Pakita mo mga mukha nila.
Ako na nga.
Ikaw na. Di ko alam.
Yan yung mukha nila.
Uy, sila na.
Te, magpaganito ka.
Ano daw?
Uy, gagi. Te, magpaganito ka nga. Paganito ka.
Ala, patay na siya.
Paganito ka nga.
Patay ka na, dali.
Yun o, yun o, yun o.
Yun yun.
Na, sinatay ko kailan.
Hindi mo naman.
Alam ko to.
Uy, Indian ko. Punta ka dyan, oh, mag-jungle ka.
Ay, mamaya, hayaan mo.
Hmm? Silang Karen?
Huwag kang mag-minions, mag-jungle ka.
Off na?
Hayaan mo.
Mm. Mm.